Good morning, good morning. Ituturo ko kayo sa mga ginagawa. Ito yung aking gawa, oh. Pick up, yan, binalot ko yan, full body. Daming gagawin. Ito, full body din to. Tour ko kayo sa mga gagawin namin yan. Tapos na yan. Ito, check yata to. Tingnan. Ayan. Ito, ang daming gagawin. Ito, galing dun sa tindahan namin. Ayan. Rolls Royce. Na Rolls Royce. Ayan. Daming gagawin namin, no? Puro lahat yan. Full body. Yan, yan, full body. Ito, tapos na ito. Ayan, tapos na yan. Ayan. Dito naman tayo sa ano. Ito, mga tapos na yan. Ito, Cadillac nito, tapos na rin. Ito yung ano, gagawin pa rin yan. Yan, hindi pa tapos yan. Ang daming gagawin. Puro full body yan. Dahil wala tayong upload, dito muna tayo mag-vlog tayo sa Mercedes na 2025 model. Ayan. Ganda nito. Modelo, modelo. Binta rin sa kabila to. Binta sa tindahan yan. Tapos mayroon pang isa dito, Range Rover na green. Ito. Ito. Oh, bagong pintura. Ito man loob, oh. Okay, loob. Open pala to eh. Open pala to eh.
Ito. Ayan, parehas lang yan. Itong isa, ay hindi, iba to. G500 yata yun. Ano ba ito isa nito? G500. Ba nakalagay sa likod? Wala pa. Ano ba ito? S500 yata to. Bago. Tapos itong isa, tingnan ko nga kung anong kantong isa. Ito. 25 yan eh. Model eh. Galing to sa ano, bintahan na, nabinta to. Ah, G63. Yung ginagawa ko, kala mo wala na. Walang kitang cutting yan. <coughs> Pick up. Ano ba ito? F150. F150 XE, ano? Ayan ah. XLT. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang, hanggang dito na lang. Tama na ito. Bye-bye.